Sige, mahal. Excited na ako. See you next week at siguraduhin mong hindi ka mag-o-overtime palagi.
Nauna na ang boyfriend ko umuwi sa bahay nila sa probinsya at sumunod na lang ako at busy sa trabaho.
Malapit na ako. Konting tiis na lang. Nandito na ako, mahal. Sana ayos ka lang.
Mahal, kamusta?
Okay naman, medyo nakakatakot dito. Parang walang tao.
Andito naman ako, di ba?
Mabuti at nakarating ka, mahal.
Bakit parang walang tao? Parang matagal nang walang gumagamit ng bahay na to.
Wala lang yan. Tara, magpahinga ka na muna.
Namiss kita, mahal. Pasensya ka na at nauna ako.
Okay lang, basta magkasama na tayo ngayon. Ang mahalaga, ligtas ka.
Mahal, pasensya na talaga. Maraming trabaho kaya kailangan ko mag-overtime. Pero bukas, sasamahan kita. Halika at samahan kita sa kwarto bago ako umalis.
Pumasok na si Mahal at nakatulog na ako.
Mahal, nandiyan ka ba? May naririnig ako.
Nasaan ka?
Hindi nakakatuwa to. May tao ba dyan? Sino yan? Kailangan kong makatawag. Mahal, nasaan ka ba?
Hello?
Sir, tulungan niyo po ako. Nasa isang bahay po ako sa...
Tinawagan ko si Mahal
Nandyan po ba si Ben?
pero iba ang sumagot.
Sino? Sino po kayo? Wala na si Ben. Isang linggo na. Naaksidente siya papunta dyan sa bahay niyo. Hindi na siya nakarating.
Hindi. Hindi totoo yan. Nandito siya. Kasama ko siya buong araw at sa hapunan.
Huwag ka nang matakot, mahal. Nandito lang ako. Dito na tayo habang buhay.